Ito ngayon tayo sa Shop Electric. Ayan, aalamin natin dito ang machine. Ang bawat machine dito ay alamin natin kung ano talaga ang purpose, ano ang gamit, para saan. At uh, andito ngayon si M I ko. Ayan, siya yung magsasabi, yung magpapaliwanag kung para saan talaga yung mga machine na yan. So let's go. Ayun, no? So ito lang is para sa
Um, this is the leg extension machine.
mm,
So, pag inupuan mo siya, um, yung pagsipa mo, um, yun yung magiging movement. Tatama siya dito sa quads.
mm,
So, kailangan hawakan mo yung handles para hindi ka lumipad ng gano'n.
gumalaw. Oo, hindi ka lumipat.
<laughs> Yeah.
Oo.
So,
Para yung persa talaga sa paa lang.
mm, ayun siya, oh. Lumalabas yung, ano, yung lukot ng muscle.
Oo. Tama.
Ayun siya. Mm.
So, ganun lang, ganun lang kasimple ang paggamit nito.
Mm.
So, mayroon din siyang uh, sit up na ibebend mo siya para makumba na.
Mm. Yep.
Then, tataob tayo. Mm.
Bale,
So, gawin na lang natin. <laughs> Yeah.
yeah.
So, ang gagawin dyan guys is yan.
So,
Yan. Na-transform na siya para ang gagawin niyan is uh, tataob ka dyan.
<laughs> kailangan mong gaanan.
So, ginawa ko talaga sampu lang talaga.
Mahirap to.
So, yan ang gagawin nyo guys is dadapa.
Para dito siya sa hamstrings.
Oo. Yeah.
Diyan.
Mm-mm. Yan. So, yun ang purpose niya. Yan. Sir Michael, para saan naman tong machine na to?
Para sa chest.
Sa chest. So, saan part yung target nito para ano?
Um, kapag nababanat kasi dito, so mas tatamaan siya dito sa chest. Um, yung motion ng flexion, tsaka yan. So, yung chest, mas nag-stretch siya. Tatamaan yung chest. So, mas mabigat, mas malaki yung magiging result.
Okay. Then yung kabila,
Yung kabila, parang sa likod na naman siya. Dito.
kasi double-double purpose siya, no?
Mm-hmm.
Double purpose siya eh. So, ang target naman niya is,
Dito, sa likod.
okay.
Upper back. So, pag hinihila mo siya, tatama siya dito.
Okay.
Yun. So, next ano tayo? Next machine tayo. Isang machine na yan, oh. Yan. Para saan naman yung effect niya?
Sa shoulders to, kapag tinaas mo siyang gano'n, ito kasi yung gumagalaw.
Sa shoulder. Okay.
Itong part na to.
Okay.
So, dun sa banda dito siya sa front, front delts. Kasi dito yung gumagalaw. Hmm.
Mm-hmm.
So, syempre, ang gamit dito, kailangan dalawa.
Yun, dalawa dapat.
Mm-hmm.
Depende kung ilang bigat ang ilalagay mo.
Mm-hmm.
Okay. Itong machine na to, anong tawag dito sa machine na to?
Um, ito yung pendulum squat machine.
Tindron squat.
Pendulum squat machine.
Pendulum squat machine. Okay, so kailangan squat, squat lang yan, no?
Mm-hmm.
Yan, so yung gagawin niyan is, ayan lang.
Ayan. Bale, depende sa posisyon ng paa, pwede siyang tumama sa hamstring, sa quads, o kaya sa glutes, dun sa puwet.
Mm-hmm.
So, depende sa purpose mo kung gaano mo siya, paano mo siya gagamitin. Ito, bale, you have to squat and push.
Baba talaga.
Mm.
Kasi ako kalahati lang eh.
Um, merong tamang angle eh. I think ito susundan mo siya. At least, mas mababa ng konti dun sa parallel nito.
Ah, okay, okay.
Kapag hindi mo naman siya kailangan ibaba, kasi kapag binaba mo siyang ganyan, parang pointless siya. Walang growth doon.
Oo, oo, tama.
Kaya kailangan tumigil ka somewhere here.
Oo.
Yun.
Para mayroong persa, may pigil.
Mm. Mm.
Yun.
Kasi kapag ano, kapag hindi mo siya ibababa, kung hanggang ganyan ka lang, walang effect.
Walang effect nga eh.
Wala. Kaya kailangan mo siyang ibaba na gano'n. Halos yung magpa-parallel siya dun sa ano, dun sa apakan.
Ayun. So, para sa
Para sa back din siya.
Uh-huh.
Similar dun sa yon, dun sa pinakadulo.
Uh-huh.
Bale, kapag tawag dito kasi T-bar, kasi yun yung parang siyang deadlift.
Mm-hmm.
So, ganun lang din siya. Hihilahin mo siya papunta sa katawan mo.
Mm-hmm.
Parang iniipit niya yung nasa likod. Yan. So, two different grips. Yung dito, targets yung upper back. Tapos yung dito sa banda ibaba, ta-target niya yung inner mo na back, yung lower.
Mm-hmm. Okay.
So, yun siya.
So, yan lang pala siya. Kasi ang ginagamit ko ito lang eh. So, kailangan pala ito gamitin dito.
Depende sa target mo, sir.
Okay.
Kasi merong ilang mga tao na parang mas madaling lumaki para sa kanila itong upper back kaysa dun sa lower na
Ah, so, bawat hawakan pala may purpose kung saan yung target.
Mm. Mm.
Ayan.
Wala namang tama o mali. Ano siya? Everything should be by design. So, kung ano yung purpose mo, kung ano yung gusto mong palakihin, um, doon magdedepende yung kung saan mo siya hahawakan at kung ano yung magiging tamang position.
Mm-hmm. Yun. Thank you, thank you.
Ito para sa back din. So, kapag Nakahawak ka dito, mas tatamaan siya dito sa banda sa gitna.
Mm-hmm. Ito, ito.
Yeah.
Okay.
Tapos kapag nakahawak ka naman dito, mas tatamaan siya dito sa labas.
Okay.
Yung motion niya, if you are going to look at it from behind,
Mm-hmm. So, ang bigat niya, no? Ilang kilo yan?
yeah.
Yan. Okay.
Yan. Um, iba-iba yung target nung itong grip na to.
Sa bawat hawakan.
Yes.
Yan.
So ito, bale yung basic rule of thumb kasi sa ano, sa back workouts, kapag mas malapit yung kamay mo, mas nasa loob yung tatamaan.
Mm-hmm. Oo.
So, kung pag ganun siya, loob, ito, gitna, ito, labas.
Oo. Gitna. Labas. Ah, yan pala ang purpose.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yan. So, pag ganyan, body weight mo na naman yung binubuhat mong ganun.
Mm. So, yung dito, alalay lang to.
Pero, mm, pag hindi mo kaya yung body weight mo, yes.
Gagamit ka dito. Ah, so, yun, so yun ang purpose niya.
Bale, mm, bale, ito yung magiging assist mo.
Mm.
Yan, medyo mabigat. <laughs> Mabigat na siya. Yan. So, ano, mas ano, mas konti yung effort para itaas yung sarili.
Mm.
Yan.
Yun. So, ganun lang. Ganun ang paggamit yan, guys.
Yan.
Yan, thank you, thank you. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood, lalong-lalo na po yung mga nakapanood na at manonood pa lang. Maraming maraming salamat. At syempre, sana nakapulutan po niyo ng aral or may nakuha po kayong tips o ideya sa mga machine na yan kung paano gamitin o paano gumana or mag-work sa katawan natin. Ayan, thank you so much. And syempre, huwag kakalimutan po mag-like, mag-follow sa ating page. Syempre, pakashare na rin po. Same lang po ng ating, mayroon po tayong channel sa Y T, yan, YouTube. Same lang po ang pangalan ng ating page. Maraming salamat. Thank